Gabi na nung nakaalis kami ng bahay kasi si Gray Gray late nang nagising sa nap time niya. Kaya sabi ko, dito na lang kami pumunta sa malapit. Medyo na-confused pa nga kami dito kasi parang sarado siya pero alam ko nga open na to. Pero siguro dahil wala pa masyadong mga stores dito kaya mukhang wala pang tao. Ito talaga yung pinunta namin dito, yung outdoor playground nila. And sayang nga hindi namin naabutan yung parang holiday playground na play area, ganyan. Kasi January fifteen to, tapos may nakita kaming signage na until January fourteen lang daw yon. Well, medyo biglaan din kasi yung punta namin dito. I mean, hindi namin masyado napaghandaan, so hindi namin na-check yung schedule. Pero okay lang kasi may outdoor playground naman. Sobrang simple lang nung playground nila dito, pero sobrang nag-enjoy si Gray Gray kasi ang dami niya nakakalaro ng mga bata. Tapos malawak yung open space kaya ang dami niyang pwedeng pagtakbo-takbuhan. Habang naglalaro si Gray Gray, bumili naman si Daddy Gerald sa Burger King ng snacks namin. Late snacks na nga yan kasi parang six P M na ata yan. Buti na lang pwedeng dalhin yung pagkain dito at dito na kami kumain kasi si Gray Gray ayaw niyang umalis dun sa playground. Gusto lang niyang maglaro ng maglaro. Kaya kaming dalawa lang ni Daddy Gerald yung kumakain dito sa gilid habang binabantayan si Gray Gray na maglaro dun sa playground. Halos dalawang oras ding naglalaro si Gray Gray dyan hanggang sa lumapit siya sa akin na umiiyak siya. Yung kalaro niya kasi umuwi na, tas feeling niya siguro iniwanan siya. Siguro kasi hindi nagbabay sa kanya yung kalaro niya. Mafe-feel mo talaga sa iyak niya yung lungkot na umalis na yung kalaro niya kahit na marami pa namang ibang bata doon. Kaya para tumahan siya, ayan, binilhan na lang namin siya ng balon na umiilaw kahit na napakamahal ito, one fifty yan, Diyos ko. Tapos, nag-decide na rin kami na kumain na ng dinner kahit medyo busog pa ako kasi si Gray Gray hindi na siya nag-snacks. Dito kami kumain sa Nono's kasi bago to sa paningin namin so gusto namin itry. Kahit sarado pa yung ibang mga stores dito, meron na rin namang mga open na restaurants and fast foods kaya meron kayong makakainan. Ito yung in-order namin from the kids menu para kay Gray Gray, chicken, fries, tapos may kasama na siyang drinks. Tapos ito naman yung sa akin, roasted beef belly na solo, tapos mashed potatoes dapat yung kasama niyan, pero pwede daw i-switch into rice, kaya rice na lang yung pinili ko para may rice si Gray Gray. Tapos kay Daddy, etong pesto cream with grilled chicken. Ang sarap nga ng kain ni Gray Gray dyan kahit hindi mo nasubuan, kumakain na siyang mag-isa kasi gutom na gutom siya. Paano ba naman eh dalawang oras ka nagtatatakbo dun sa playground, sinong hindi magugutom pagkatapos? In fairness, ang sarap ng mga pagkain nila dito, kahit medyo busog pa ako, eh naubos ko talaga tong in-order ko. Meron din pala silang mga tables dito sa labas, bukod sa loob, pero dito na kami umupo sa labas kasi mahangin naman dito, ang sarap din pumwesto. Next time, babalik kami dito, pero siguro mas aagahan namin mga hapon para mas mahaba yung time namin. Malapit lang din kasi to sa amin and ang maganda dito, meron silang open space, may outdoor playground, and yun din talaga yung isa sa mga goals namin this year, ang mas mag-explore ng mga open space, yung mas close sa nature, ganon. Anyway, nag-order din pala kami ng ice cream kahit ang lamig na neto, pero kasi gusto namin itry yung nakita namin dun sa menu nila. Parang si Gray Gray ata yung pinaka nag-enjoy dito kasi minsan lang yan makakain ng ice cream.
Hindi kasi talaga ako mahilig sa mga matatamis and yung sana yung gusto kong magaya ni Gray Gray, kaya gusto kong i-lessen pa yung intake niya ng mga matatamis para hindi siya masyadong masanay. Alam niyo, busog na busog na kami sa mga kinain namin pero binigyan pa nila kami nitong mga complimentary na tinapay and sayang naman kung hindi namin kakainin, 'di ba? Kaya kahit busog na tayo, i-push pa rin natin yan. And in fairness, ang sarap nitong cinnamon banana ata yung pangalan niyan, hindi ko sure. Pauwi na sana kami pero si Gray Gray humirit pa na gusto pa daw niyang maglaro dito sa playground kaya ayan, pinagbigyan muna namin saglit.